Ayaw! Ay, puto. Ay, puto ba tayo? Ayos na yan. Ha? Ito na. Puta, snag-snag pa. <laughs> Woo! Guys! Wow! Hey, what's up, what's up mga happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so dito naman po tayo ulit ngayon sa Corniche para sa ating fishing adventure naman ulit dito sa Qatar. Okay. So, ang target fish po natin is bangus. Pero maaga pa, casting-casting muna tayo. So, sana po ay makachamba tayo ng bangus. Na tayo talaga yung nakahuli, hindi yung tagahila lang tayo. <laughs> Okay guys, so samahan nyo naman ako ngayong araw. At ibigay ko na rin yung update yung ang regarding dito sa fishing activity dito sa Corniche. Kung may maninita pa ba ulit o wala. Okay? So, samahan nyo ako. Tara, let's! Oh, napakatahimik pa rin ng Corniche ngayon. Wala man lang nag-fishing o ano. Unlike nung mga time na ano pa, yung wala pang naninita noon. Pag ganitong season ng bangus, naku, napakaraming tao talaga dito. Hindi nauubusan. Ngayon, no, <laughs> wala katao-tao. <laughs> Wala nang fishing. So, ang time check po natin is 4:40. 4:40 ng madaling araw. Pero wala. <laughs> Pero maganda ngayon, nakapagpahinga yung Corniche. Grabe, hindi katulad noon na. Sus, marami talaga makikita. Kahit mga nagtataw-taw-taw-taw lang. So, bugbog talaga yung Corniche noon. At least ngayon nakapagpahinga. So, dito tayo, magka-casting-casting tayo.
Pre. Yung mga bangus na ron, oh. Tumatamad pa ako.
Eh. Ikaw, tinatamad.
Ayan guys, yung isa sa mga tropa natin na mga master talaga ng mga bangus. Oh. Yan. Si Angler Bigote. Yan.
Yo, yo!
<laughs> Yo! Yan, tropa natin. <laughs> Sige na.
Eh, bumuo kayo para sa sabit ng line mamaya pagka naka-strike. Mautak din eh, nauuna isa lang.
Ah, grabe yung sirit niya guys. Woo! Dali na! Angler Bigote! Woo! Say hi na! Oh, shucks! Woo! Lakas! Sayang yung kaninang gabre. Naputol pa. Yan na. One down. Tag na to. Wala ka pang tag? Woo! Dan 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 dan.
Dan, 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 dan.
Eh, masyado kasi excited eh. Pucha, hila agad kayo naputol. Mariosep ka.
Hindi, paghaltak ko.
Haltak ka ng haltak eh.
Tan, taran, tan.
Higpit kasi mo siya. Anong gagawin ko dyan?
Bayad.
Ibalik mo sa akin mamaya kapag ano mo. May pabayad-bayad ka pang nalaman, <laughs> hayop ka. Para kang Banggali tuloy. <laughs> Bayad-bayad ka pa sandali.
Banggali ka ba?
Okay guys, ito na po yung natin, no? Yan ang katapat niya. Ito yung katapat. Asan na siya? Yeah. Ito yung mga the best talaga. Tutut! Oh, kaganda ng tumutunog po. Oh, shucks.
Ay, ang layo pa pala. Ayan na siya guys. Ayan na. Uy, kay gandang umaga. Come to Papa. Uy, balik. Sus. Uy, umiiyak. Ayan na. Grabe.
Pasya.
Lakas, wala siyang ano pre. Walang tama siguro to. Fresh na fresh to. Ay, lumalaban pa. <laughs> Umahatak pa guys. Woohoo! Galing. Ayan na siya guys. Ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan siya. Oh, tragis na. Uy! Uy, Pepe, wag, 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 wag. Mahina ang pangganso. Mahina ang
I-extend mo pa, i-extend mo pa.
Ano, extend ba to? <laughs>
Kaya hindi ko muna.
Puta, mahina ang <laughs> manggaganso. Ay, sus, ah. Yun pala eh. Extend pala eh, oh. Sus. Yun pala. Again, again.
Round 2.
Ayan. May tama ka na eh. Ay, putang ina yan. Mahina ang nilalang. Eh!
Delikado yung mga
Ha? To, ikaw nga to. Eh, ano mo nga to. Ako to. Yan na. Ay, di puta. Ba't ayaw? Ay, puta. Ay, puta, ba't ayaw? Ayop na yan.
Play mo, play mo.
Ha? Yan na. Puta, snag-snag pa. <laughs> Woo! Guys! Wow!
<laughs> Hey, thank you. Galing mo talaga.
Puta.
Babae.
Ha?
Babae.
Alam mo pa yan?
Oh?
<laughs> Oh.
Salamat.
Ayos.
Ayos ah. Salamat ha.
Oh. Ayos na.
Baka talagang gumanso.
Eh, putang ina. <laughs> Ano tawag ito? Nang kaliskis lang na ano ko. Ayop na yan.
Okay guys, so yun palang isang nahuli. Yung kay Bigote. Pagkatapos niyang nakuha, biglang takbuhan yung mga bangos. Biglang nawala. <laughs> Pero antay-antay tayo ng konti guys. Babalik din mga yan. Andyan pa yung mga tropa. Andyan pa si Gabriel at saka si Wilgar. Ay, ayan pala guys, oh, may mga bangos pa. Oh, malapit lang oh. Sakto sa ano to eh. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. Hindi man tayo pinalad na makakuha ulit ng bangos, pero yung tropa, grabe, ang galing. Angler Bigote lang talaga sa Kalamoy. Grabe. Ang ganda ng bangos, ang taba. Napakalinis ng bangos. Pero ayos lang yan. Bawi ulit tayo bukas. <laughs> Okay? So yung bangos na to, mga hanggang next month pa naman, mga March, ganun. So baka makachamba pa tayo guys ah. Okay? So sa mga bago pa lang po sa channel natin, please don't forget to like and subscribe. At ito, ganito yung update pala ng fishing activities natin ngayon dito sa Corniche. So, time check po natin is mag 7:30 na. Okay na hanggang ganitong oras lang, at least safe tayo. Pack up na. Ayos na. Kung nakikita nyo naman yung bangus, mula pagsikat ng araw, papakita agad mga 5:30, ano, andyan na agad sila. So, sa mga ganong time na yun, okay na yun. Pag makachamba, ayos. Pag wala, bawi naman ulit kinabukasan. Okay? So, I hope nag-enjoy po kayo sa video natin at sana magkikita po ulit tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. Okay, guys, don't forget, spread love and always be happy. Bye!